Lay down, lay down, lay down, lay down, lay down, lay down. Stay kayo, stay, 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 stay. Lay down. Down. Good girl. Good boy. Yan, nako po, Panginoon. Ano? Napakaganda tingnan yung mga aso natin kapag sumusunod sa utos natin, mga kainags, ano? Di ba? Nakadapa talaga sila, no? Tuwang-tuwa sila, oh. Yung bang sa pagkagising natin, eh, dadambahan ka agad ng mga aso natin. Ako, nakakatuwa talaga, ano? Ano? Ha? Anong titingin-tingin mo dyan, ha? Ikaw? Oh, wala na, wala na. Wala na akong ano rito. Teka muna at makalabas muna, mga kainags. Tingnan natin yung mga basura natin doon. Kasi kuhaan po ng basura ngayon, ano? Dali lang. Ito pa, hindi pa kinukuha yung mga basura natin, ano? Uy, nandun yung may-ari ng ano? Nandun yung may-ari ng raspberries. <laughs> Mukhang alam na kung anong oras ako kumukuha ng ano eh. <laughs> Ng mga bunga ng raspberries. Kaya paglabas ko rito, nandun na rin sa labas ng bahay nila. Ang bihira naman. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Eto, magdamo-damo muna tayo dito kunwari. Bihira naman. Ay, daming damo na rito, no? Ay, magpapaalam tayo mga kainags, ano? Hihingi tayo ng raspberries. Kunwari nagdadamo lang tayo rito. Yan. Pagdaan niya, dadaan niyan dito eh. Aalis pala siya kaya nasa labas ng bahay. Saka tayo manghihingi ng raspberries. Diba? Pero alam niyo mga kainags, ano? Doon sa mga hindi po nakakaalam, eh, matagal na po ako nagpaalam sa kanila. Sabi nga nila sa akin, huwag ka nang magpaalam pagka gusto mong kumuha ng raspberries dyan sa labas ng bakuran namin. Kumuha ka na lang at nasasayang lang yan. So nasabi ko na rin po to sa mga previous vlogs ko, yung mga ilang years ko ng vlogs, ano, yung mga matatagal na natin mga viewers, alam na nila yan. Sabi nga, ilang beses na rin nagpaalam sa kanila. Sabi nila, huwag ka nang magpaalam sa amin. Doon po sa mga nagko-comment na dapat daw magpaalam po ako pag kumukuha po ako ng raspberries. Matagal na po ako may permiso sa kanila. Kumbaga eh, ginagawan ko lang po ng content, ginagawan ko lang ng vlog para, 'di ba? <laughs> Doon po sa mga hindi nakakaalam, ano. Pero sa ngayon po uli, papaalam po ulit tayo para po sa inyo. Dali lang. Tsetsempuhan lang natin. Yan. Kunin muna natin itong mga damo na ito, malalago na eh. Ito, daming damo dito eh. Sarap bunutin eh. Buti naman hindi matigas. Okay lang sana kung yung mga damo eh may mga bunga, no? Halimbawa, kamoteng kahoy, ganyan. Pagbunot mo eh may kasama ng lamang ano, pagkain. Yan oh. Ito pa, laki nito. Yan. Maghugas muna ako ng kamay tapos magpaalam tayo. Yan, nakapaghugas na ako ng kamay mga kainags, ano. Andito na yung may-ari, papaalam na tayo. Ayan, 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 ayan.
Yan, tulungan muna natin. No problem. Ay, hindi na ako nakita. Dire-diretso na. Shh, hey. <laughs> Hindi na ako nakapagpaalam. Pero tinulungan ko kasi hindi makaarangkada yung sasakyan niya. Kaya ngayon wala naman siya. Eh sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, matagal na tayo may permiso sa kanya. Yan, nagpasalamat nga siya sa atin nung tinabi natin yung green cart natin. Ano. So wala na siya ngayon. Kukuha na po ako. Doon po sa mga hindi po nagugustuhan yung ginagawa ko, huwag po kayong mag-alala, may permiso po ako. Sabi ko nga po sa inyo, may permiso ako. Kumbaga, ginagawan ko lang ng vlog yan. Ginagawan ko lang ng content. <laughs> So hindi ko po gagawin yun pagka hindi po ako nakapagpaalam, ano. Pero lang po pag doon sa ibang lugar na napadaan tayo, yun isang beses ko lang ginagawa. Tapos sabi nga nila gaano daw kadalas yung minsan. <laughs> Madalas po. <laughs> Tuwan-tuwa pang hinayupak. Tara pa, ano pa hinihintay natin? Ayan, dito tayo. Nako, ang dami rito. Ayan, oh. Kung napapansin nyo mga kainags, naglalaglagan lang. Ayan, oh. May mga kumukuha rin dito siguro. Ayan, oh. Ito. Ayan, oh. Ay, ito. Ay, mga hilaw pa to eh. Pero sabi ko nga sa inyo, dito, ito, ang dami, oh. Ayan, oh. Oh, kunin na natin to. Oh. Yan. Tingnan nyo. Oh. Wow. Wow. Ito pa. Ang dami rito. Sarap talaga pitasin siya, eh, oh. Tingnan nyo pag pinitas ko. Talagang lumalabas yung ngipin, eh, no? Oh. Wow. Ito pa. Ito, magaganda yung bunga rito. Yan. Dami. Ito. Lalo na rito mga kainags, ang dami. Dami rito. Ito pa, oh. Ako dito na ako pwesto. Ito nabubulok na to, oh. Yan, mga nabubulok na to, oh. Sayang to. Ito pa, oh. Dami, oh. Nako po. Dami.
Dito ang dami sa baba, oh. Ang dami, oh. Naglalaglagan na lang, eh, oh. Nako. Sayang. Nako po. Dami, oh. Nako po. Okay na. Dami. Ang tamis. Grabe. Sarap. Sarap. Dami. Dami doon. Nanghihinayang ako doon sa mga bumabagsak na raspberry sa lupa. Bumalik na yung kapitbahay natin. Tara, magpaalam tayo. Sarap kasi ng raspberries talaga, mga kainags, eh. Ito, tirahin natin. Sayang yung mga nasa gilid, eh. Ayan dyan, oh. Hello, Mrs. How are you?
Hello.
Yeah, can I get some berries outside of your fence?
Sure.
Okay.
Help yourself.
Yeah, thank you very much.
I've got lots.
Huh?
I have lots.
Yeah, I know, but I'm good outside.
Okay.
Thank you very much. Yan, oo, ano, sabi sa inyo mga kainags, ano? Marami raw siya, sobrang dami raw niyang raspberries. Gusto niya nga papuntahin ako sa loob ng bahay nila, pero sabi ko okay na ako rito. Kontento na ako rito sa labas. Yan, dito, dito, dito tayo. O, di ba? Sabi sa inyo eh. Doon sa mga hindi po nakakaalam, ano, matagal na po ako mayroong permiso sa pagdugas ng raspberries dito. <laughs> Yan. Ginagawan lang natin ng content kayo talaga, oh. Yan, ang dami, oh. Yan, oh. Kita nyo, no? Oh, ayan, oh. Naku po, Panginoon. Sabi sa inyo mga kainags, eh, no? Ito ay nasasayang lang to, nabubulok lang to. Yan, dito, dito. To. Yan yung sa loob ng bahay nila. Ang dami niya, no? Tingnan nyo, ang dami niya. Sobrang dami niya, no? Yan, kasi yung kapitbahay natin na yon, mahilig gumawa ng raspberry jam. To. Ayan, no? Naku po, Panginoon, no? Sabi sa inyo, eh. Nako, Diyos ko, day. Dito, so, kainin na natin to.
Hindi magkanda tuto sa pagkain, no? Yan, oh. Ito pa, oh. Naku, nasisira na. Kailangan masulit natin yung taon na to dahil next year na ulit tayo makakatikim ng libreng ano, raspberries. Dami rito. Panginoon. Kasarap. Dami. Pwede na tayo bumalik-balik dito. Yan, alam niyo na po, ano, may permiso po ako, ha. Ito pa, oh. Dami. Dito pa lang sa pwesto na to, eh. Hindi na ako magkanda tuto sa pagkuha. Ito. Doon ang dami doon, no? Pero dito muna. Dito muna yung banata natin. Dami. Yan, oh. Ma'am, yan. Ito. Yan, tapos hanggang bukas, dami uli bukas yan. Pag-angat natin ito, ang dami nito dito, eh, no? Ah, wala rito. Ubos na. Ay, wag na, huwag sirain. Saan pa kaya rito? To. Yan, oh. Ito. Wow. Ba, dami ng marami ng lamok, ah. Nako po. Tama na to. Balikan natin mamayang hapon naman. <laughs> Nakakarami na ako, ah. <laughs> So ayan po, ano. Meron po akong permiso sa kapitbahay natin. Matagal na po yan, matagal na po. So sinasabi ko lang sa vlog natin na nangangati na yung kamay ko. Gusto ko naman dugas ng raspberries. Pero <laughs> ayan po, sa mga nag-comment po, sa mga hindi po nakakaalam, ulitin ko po uli, meron po tayong permiso sa kanila. Yan. So sa mga kabataang nanonood, magpaalam kayo pagka mandudugas kayo ng pagkain. <laughs> Hindi, magpaalam kayo sa may-ari. Yan. Tsaka sa mga bata, sa mga batang nanonood, patnubay ng magulang ay kailangan. Yan. Oh.
Sarap, grabe. <coughs> Panalo. Sarap. Hello, baby girl. How's my baby girl? So, hindi na ako kukuha ng raspberries kaya pwede ko na hawakan si Saya. Hello, baby girl. How's my baby baby lambing? Sobrang lambing ng mga aso talaga. Grabe mga kainags. Nakakawala talaga ng stress tong mga to. Nako. Sige na. Maghiga na kayo na maghiga dyan sa lupa na yan dahil pag malamig na ang panahon, di na kayo makahiga dyan. Enjoy nyo na yung summer, ano. <laughs> Enjoy na natin habang mainit pa ang ating backyard, ang ating panahon. Nakapuntahan natin yung isa. Ayun yung isa nagsasunbathing. Ayun oh. <laughs> Talaga napakagwapo talaga nitong batang to. Napaka astig talaga oh. Naka naman talaga. Ang bihira. So ang laki ng iniluwag ng lugar natin mula nung natanggal natin yung mga kahoy dito po ano. Yan oh, wala nang kahoy no. Pero yan, sabi ko itatapon uli natin yan ano. Nak naman talaga, kagandang lalaki. Gustong gusto nito ano, sumunod pa yung isa. O yan, kumakain ng damo. Ayan. So tama-tama, tuloy natin yung pag-coffee natin doon. Ay, sarap po. So ayan po no, ulitin ko ulit. Meron po tayong permiso doon sa may-ari ng raspberries. Yan. Baka makulitan tayo, baka makulitan sa atin pag panay ang paalam natin. <laughs> Sabi niya sa akin, ulitin ko ulit. Sabi niya po sa akin, lahat ng mga <laughs> lumalabas dyan sa bakura namin, kung gusto mong kunin, kunin mo. Walang problema. Kung kulang pa yan, pumasok ka sa loob. Marami rito. Nabubulok lang, nalalaglag lang. Yan. So, ano po? Okay tayo, ha? Oh, dito na pala si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna, magandang araw sa'yo. Napakaganda talaga ng araw dahil nakasama na naman kita ngayong araw na to talaga, no? So, ma, nagpaalam na ako dun sa may-ari ng raspberries. Ayan, kasi marami mga nag-comment eh. Di ba? Pero yung iba naman, maraming maraming salamat sa comment nyo, ano, mga kainags, ano? Yung iba talaga yung mga concern. Yan. Hindi nga naman talaga maganda yung ginagawa kapag ka hindi nagpaalam kumuha ng raspberries. Pero sabi ko nga po sa inyo, yeah, <laughs> shoot to kill daw, pambihira naman.
Shoot to kill.
Dami, sabi nga nung may-ari ng bahay kanina, ma, ni mami, kasi ano na yun, no, mga 85 years old na, mga kainags, ano. Tapos may mga anak din siya na nandyan. Eh, madalas kasi nating nakakwentuhan yung mga anak. Tsaka yung matanda, gusto ko rin makakwentuhan sana yung matanda kung ilang taon ba sila lumipat dito sa lugar na to. Mga bata pa yan, mga siguro mga 27 years old pa noong time yun, way back in 1957, ano? Kasi itong community natin 1957 to nagawa eh. Around ganyan, around 50s, late 50s, mga ganyan. So yun. At saan ba si Mahal na Reyna? Kala ko maglalaro ng basketball si Mahal na Reyna eh.
Mga ganun, no? <laughs> Hindi kasi mga kainags, ang sarap magsuot ng sando ngayon. Medyo mainit ngayong araw na to, no? Yan. <laughs> Huwag kang mag-alala, bibigyan na lang kita ng bola para ka na magbabasketball. Yan. So, how's my beautiful wife? Naka naman talaga. Bagong gising si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? At kami magko-coffee po muna ni Mahal na Reyna, ano? At mag-uututang dila lang po kami. Pagkatapos namin mag-uututang dila ay pagpatuloy po natin ang ating vlog. Kasi po nakaugalian na po namin ni Mahal na Reyna eh, na kami nag-uututang dila pagkagising namin dito sa ating munting kitchen. Yan. So, kita na po tayo mamaya, ano? Yan, bali tapos na po kaming mag-ututang dila ni Mahal na Reyna, nag-coffee, yan. Ay, pero meron po siyang iniwan dito. Ito po, iniwan niya. Nagkumain siya ng tinapay kanina, iniwan niya rito. <laughs> Tapos nagtimpla po siya ng kape. Ito po yung kutsara na <laughs> pinagtimplahan niya. Diyan niya lang po nilagay, ano. Tapos sabi niya, eh, ikaw nang bahala dyan, ha, kasi wala ka namang pasok. <laughs> Tapos meron pa po siyang pinag-utos sa akin, sabi niya, bibili ko raw po siya ng gamot kasi medyo uso po kasi ang sakit dito sa Canada dahil pabago-bago po ng klima. Sipon, ubo, yan, ganyan. Bibili po tayo ng gamot mamaya sa pharmacy. Tapos ihatid po natin doon sa trabaho niya mamaya ng konti. Yan. Since na wala po tayong trabaho ngayon, ay syempre tayo ang bahala rito sa loob ng bahay natin. Tapos sabi ni Mahal na Reyna, magwalis-walis din daw po ako dito. Tamang-tama, yan. <laughs> Magwawalis po muna ako, ano? Para naman maging masaya sa akin yung ating mahal na Reyna. Sandali lang po. Naku, meron nakapasok na langaw. Sandali lang po. Naku, ito. Yun. Yun, walang kawala. Yan. So ito na mga kainags, ano? Nahuli na natin, ano? Huli siya. Laking tulong talaga nitong panghuli natin na to. Yan, kuryente na natin. Naamoy, amoy langaw na. Dumadami na. Pati mga lamok, mga kainags, ano? Naku, dumadami na rin <laughs> ngayon. Especially pagka inabutan kayo ng gabi. Or pumunta kayo sa mga forest, sa mga gubat. Naku, huwag niyo pong kalimutang magdala ng mosquito repellent. Dahil talaga naman papapakin tayo ng mga lamok. Grabe na. Lalo na sa buwan ng August. Naku, dami na niyan. Yan yung peak season ng ano, ng mga langaw, ng mga lamok. Ang sarap ng dalawang aso natin. Sarap ng higa nila doon sa malilim na ano, bahagi ng lugar natin, backyard, no? Nako. So ayan mga kainags, ano, mag-ano man tayo sinampay natin. Nako, itong gulong na to si Sayo nang nagpaangat niya, no? Kaya ganyan ang nangyari. <laughs> Tibay ng mga panganang aso natin, ano? So yan, no? Tama-tama, samantalahin po natin ang init ng araw ngayon.
Yun, may sampay na natin mga kainags, ano? Itong mga napag-iwanan ng bunsong prinsesita po natin, kasi gumawa siya ng mga project dito sa bahay natin, ano? Eh, gusto na po namin sanang imisi na to, tanggalin na. Yan, kasi meron po tayong parating na bisita, no? Tapos nabanggit sa akin ni Mahal na Reyna, ito raw pala, kaya pala hindi pa naikakabit ito, itong mga kainags. Ito daw dapat ay ilalagay sa kitchen. Kitchen natin, ano? Yan, oh. Ay, ba't nakasilip ka na naman yan? Sino yung parating? Alam niya kasi kung may parating doon sa backyard natin, ni Saya. So mga kainags, ito po ay dito daw dapat sa kitchen. Kasi nga kung napapansin nyo, yan, oh. Yan yung nandito sa picture na to, no? Pang kitchen talaga siya. Kasi, kaya lang, hindi daw nailagay ng ating bunsong prinsesita kasi meron na raw tayong paintings dito. So ngayon, nabalatenga siya ngayon. Kaya buti na lang nabanggit sa akin ni Mahal na Reyna. Kaya ang balak ko po sana ilagay ito dito sana, no? Dito, dito. Nakaganyan po sana, no? Ayan, titingnan ko kung bagay dito or baka pwede po dito. Pag ganon, dito, dito. O kaya dito, no? Yan, no?
Tinawagan mo na?
Ha?
Yung Honda Canada?
O, tatawagan natin. Ma, sandali. Saan ba natin pwede ilagay ito?
Oras na late na ako. Ikaw na tumawag.
O, sige, tatawagan natin kasi magpapa-change oil nga pala si Mahal na Reyna. Tatawagan natin yung sasakyan niya, no? So, dito, yan. So, mga kainags, ano, baka pwede kayo makapag-suggest kung pwede, kung mas maganda mailagay dito or dito, yung sinasabi ko, no? Pero parang mas mababa dito, eh, no? Pero mas mukhang okay naman kung dito. Pero tingnan natin. Ganon. Or dito. Pero mas mukhang okay dito kasi nandito yung mga herbs, oh. Ano, mga kainags, ano, mas mukhang okay dito. Kaya lang hindi kayo madumihan dito. At mukhang okay dito. Tingnan natin, tingnan natin. Pero mas gusto ko, parang mas gusto ko dito. Yan. O kaya dito, dito natin lagay, oh. Yan. <laughs> Hindi pwede. Hindi pwede dyan. Bihira. So dito lang talaga yung option natin. Dito or doon. Yan. Meron pa ako nakita isa rito eh. Hindi pa nababanggit sa akin ni Mahal na Reyna kung anong ano para saan naman ilalagay ito dapat, ano. Ito, to. Yan. Ano kaya to? Saan kaya to? Anyway. Ito hindi ko alam kung saan ilalagay ito eh. Pero tatanggalin din natin itong lamesa na to. Tsaka yung mga yan. Para luminis na at maayos na rito sa sala natin mga kainags, ano. Oh, yun na yung magkukuha ng basura. Ano? Ikaw? Nakasilip ka na naman dyan, ha? Ha? Nakasilip na naman yung maganda kong anak na yan, ano? Maganda, ganda, ganda, anak. <laughs> Baba na ikaw, baba na ikaw. Yan, pagka...
Sino ba kasi Tina Alfonso?
Ha?
Sino tatawagan kaya?
Saan? Okay na.
Service.
Tawagan natin yung Honda Services ni Mahal na Reyna.
Service.
Para mapalitan ng oil change.
Service advisor? Hindi ko alam kung sino to.
Oh, sige, sige. Tingnan natin yan. Kasi free, ano yan, free lifetime oil change free. Yung sasakyan ni Mahal na Reyna.
Huwag mo iwala ito ah.
Sure.
Ibalik mo dyan pagkatapos kasi kailangan.
Oh, sige, sige, boss. Walang problema, boss.
Alis na.
Teka muna, kikis muna ako. Teka ba kikisahin? Kiss ka muna sa akin. Meron nga pinag-uutos eh. Ano mo na, hinugasan ko na rito. Oh. <laughs> Ano pa ipag-uutos mo, ma? Magluto ako. Sabihin mo ko na pagluluto ko. Oo nga pala, dadala nga pala ng pagkain si Mahal na Reyna pag uwi niya. Hindi ko na kailangan magluto. So, tawagan muna natin ito mga kainags ang pinapautos sa atin ni Mahal na Reyna. Yo, tara kaibigan. Problema ka ba? Usap tayo. Yan. <laughs> Ang corny ng hinayupak. Can we go there tomorrow maybe? Like that?
Yeah, anytime from 8 a.m. to 4 p.m.
Okay, perfect. Thank you very much. Okay.
No worries. Have a good one.
Yeah, you too. Bye. So yun. Yun lang pala mga kainags, ano? Hindi na pala kailangan nating magpa-appointment sa pag-oil change. Basta pupunta na lang tayo doon between 8 to 4 na oras, no? 8 ng umaga hanggang 4 ng hapon. Ayos na. Ayos, mabilis lang naman daw yun eh. O tara. Yan mga kainags, ano? Bali, natawagan na po natin yung Alberta Honda at okay na po yung sasakyan ni Mahal na Reyna. At ito na po si Mahal na Reyna natin. Naku, magpapaalam na naman si ating Mahal na Reyna. Halika, ito ma.
Yan na, alis, papasok na ako.
Kiss mo ta. Papasok ka na. Kiss muna ako. Pakita natin sa kanila na talagang mahal na mahal natin ang isa't isa.
Sus!
Aray.
Ayos si Saya nagagalit.
<laughs> Ah, sige na ma. I love you. Love you na. Mahal na mahal kita. Yan. <laughs> Oh, dalang kita ng ano doon, ng gamot. O, minom ka na? O, sige. Ano na naman yan? Sinisilip-silip mo dyan, ha? Sino sinisilip-silip mo dyan, ha? O, say hello sa kanila. Hello. Ha? Mamaya na kayo lumabas. Ako ay pag pinalabas kasi natin itong mga aso natin na to, eh meron tayong sinampay doon. Ayun o, yung sinampay natin. Tatakbo-takbo yan doon. Yung alikabok pupunta sa damit natin. Kaya pinapasok muna natin sila. Eh, mamaya kasi dadaan pa yung basura dyan eh. Hinahabol ng mga aso natin eh. Ano saya na? Dito lang muna. Pagkalampas ng basura, saka kita papakawalan doon sa backyard. Kahit magtakbuhan kayo na magtakbuhan ni Kuya Sayon doon. Ayos lang. Diba? Ay, pero yung mga damit ko nga pala nandun. Hindi naman tatakbuhan yan. Yung mga aso natin tumatakbo lang yan pag may mga dumadaan dyan sa backyard natin. Ano? Ano ang gandang batang yun? Ano? Ano? Ay, cute, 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 cute talaga. <laughs> Nako, yung mga sinampay ko. Nako. Hey! Yung mga sinampay ko dyan, nako, maalikabok. Bihira. Hey! Nako po, Panginoon, mga sinampay ko. Wala, wala. Kinukuha na yung mga basura natin, ano? Hey! Tahimik ka dyan. Bihira. Ba't ko ba pinapagalitan yung mga aso? Yan yung trabaho nila, magtahol ng mga ibang tao, eh, no? Hindi, naano lang natin mga kainags, ano? Sinisita lang natin kasi baka magalit yung mga kumukuha ng basura, mga kapitbahay natin. Tumatahol lang naman yung mga aso natin pagka ano eh. Grabe, tuyo ka agad. Wala pang 2 oras. Lipat natin ang sampayan, baka may dumaan uli rito, tahulan ng tahulan ng mga aso. Ayan, oh, matitindi tumahol yan. Huy! Tahimik dyan.
So yun mga kainags, so sabi ng panganay na prinsesita natin, maganda raw kung dito ilagay.
Pa, o dito ilagay.
Saan natin ilagay? Sa CR? Di pwede yan dito. So dito daw mga kainags, so sabi ni panganay. Kasi sabi ko sa kanya, kung dito ba natin ilalagay, okay daw ba dito? Sabi ko. Sabi niya pangit daw dito, hindi raw maganda. Kaya doon na daw natin ilalagay. Yan. O di ba mga kainags, ano? Mas mukhang maganda, no? Tingnan niyo mga kainags, mas okay, no? O, di ba? Medyo, ano natin ng konti. Pantay natin. Yan. O, di ba? Nako, matutuwa si Mahal na Reyna nito. Ano? Te, tingnan mo, te. Ganda, no? Naka naman talaga. Wow, beautiful. Alright. Ayos.